Determinasyong hindi matatawaran. Sipag sa bawat larong nilalawakan. At puso para sa unibersidad bilang BulSUan.
Dito nakilala ang mga atleta ng Bulacan State University. At sa paparating na National State Colleges and Universities Athletic Association Meet, dito sila muling sasandig para sa inaasam matagumpay sa National Olympics.
Ilang araw bago ang pinakihintay na pagbabalik ng National S C U A A Meet, puspusan na nga po ang paghahanda ng ating mga Gold Gear athletes na magiging parte ng delegasyon ng Region three ngayong October one to six sa Tarlac Agricultural University.
Ang preparation naman natin ngayon sa ating uh, National S C U A, maayos naman at saka at the same time sa ngayon talaga nagkakaroon na tayo ng rigid training for the past uh, almost uh, seven days ng aming rigid training.
Matandaan nitong Pebrero lamang nang magawang maiuwi ulit ng unibersidad ang overall championship sa Regional Games matapos itong makapagtala ng tournament best ninety gold, fifty silvers at thirty-six bronze medals daan upang maungusan nila ang twelve other participating schools ng rehiyon. Sa nasabing torneo ay nagawang makasungkit ng sixty-three medals ng BulSU Athletics Team at ngayong Nationals, susubukan muli nilang pagharian ang track and field.
Uh, nakaready na talaga ang team na sumabak para sa ating uh, national uh, S C U A A dahil uh, ilang buwan na rin naman kaming nagpe-prepare for uh, national, and then last week nasa ano kami, uh, Tarlac uh, Agricultural.
Four days po kami dun sa sa house, ano, sa house venue sa Tarlac Agricultural University sa Camiling Tarlac. Uh, nagkaroon po kami dun ng mga time trial and uh, workouts din po with other uh, players po namin na bubuo ng Region three.
Ang iba pang sports na lalahukan ng ating unibersidad ay ang men's and women's badminton, women's basketball, table tennis, men's and women's lawn tennis, sepak takraw, men's football, at men's and women's volleyball. Matapos ang limang taong pagkakahinto dahil sa pandemya, muli na nga pong magaganap ang National S C U A A Meet kung saan ang New Clark City Capas Tarlac ang magsisilbing venue ng opening ceremony ngayong linggo, October one.
At yan po muna para sa oras na ito. Muli ako si Ray Piamonte. Samahan niyo po kami ulit sa susunod as we continue to set the pace. Laban BulSU, Laban Region three.